Biglaan lang talaga yung paggising ko kay Criminology para nga siya maghatid kay ABM sa school. Yung kapatid ko kasi nasasabayan nga ni ABM para nga pumasok ay hindi nga nakapasok sa trabaho dahil nagkasakit nga ang anak at ipapacheck up nga. Maigi na lang talaga at isang gising ko nga lang kay Criminology ay bumalikwas nga kaagad ng bangon nung malaman nga niya na wala nga maghahatid kay ABM. Mag-aalas 8 na kasi yan at 8:30 naman ang pasok ni ABM kaya naman pagkaalmusal nila ay dali-dali na nga umalis. At sa totoo lang, alanganin pa nga pumasok dyan si ABM dahil bukod nga sa ubo at sipon ay para pa nga siyang tatrangkasuhin. Kaya nga bago sila umalis ay pinainom ko muna ng gamot, pinabaunan ko pa at pagkatapos nga pinasuotan ko pa ng jacket. At meron nga pala kami rito isdang nabili. Ito nga ay pinakamalansang isda, yung kanduli, pati na nga itong maya-maya. Ang inay ko na nga lang ang aking pinagprito dahil nung araw na yan, araw ng Martes, ay wala na naman kaming kuryente at tambak nga ang aking mga hugasin. Lunes pa lang na umaga ay wala na nga kaming kuryente. Nagkaroon siya ng kuryente 6:30 ng gabi at nawalan uli ng kuryente madaling araw nga ng Martes bandang alauna. At hindi rin talaga ako nakapag-ipon ng tubig dahil paggising ko pa lamang ng Martes na madaling araw ay wala na nga tumutulo sa gripo. At maigi na lang talaga at malapit nga lang ang poso dito sa may amin. Bali paglabas mo nga ng bahay namin, isang bahay lamang ang dadaanan mo at poso na kaagad. Kaya nga dali-dali ako nag-igib ng tubig at maigi na lamang talaga at wala nga masyadong umiigib. At hindi ko na rin talaga napag-igib ng tubig ang aking mga anak dahil late na nga kami nagsigising at nakakatamad naman talagang bumangon lalo na nga't walang kuryente. Bali tatlong timba lang naman yung inigib ko, isang timba para sa paghuhugas ng plato at yung dalawang timba ay para nga sa aking pampaligo. Abay Diyos mio, kung alam nyo lamang, dalawang araw na akong hindi naliligo. At pagkaigib ko nga ay hindi nga muna ako naligo. Bali nilabas ko lamang yung mga marurumi naming plato. Dito ko na nga lang hinugasan sa may labas. Madilim nga kasi sa may loob namin at kapag nga ganitong marami akong hugasin ay mahirap ngang kumilos dahil maliit nga lang yung aming lababo. Kaya naman nilabas ko muna sa labas para nga doon ako makapaghugas ng plato. Pagkatapos ko naman maghugas ng plato, abay talagang hindi pa naligo, honey. Bali nagmerienda muna kami ni inay nitong tinapay pati na nga natira naming chicken macaroni. Ay nakakatamad naman talagang kumilos kapag walang kuryente kaya nga parang tinatamad pa rin akong maligo. Kapag walang kuryente ay para naman talagang walang kabuhay-buhay. Ubos na nga rin namin itong natitirang chicken macaroni salad dahil wala ngang kuryente at baka nga masira. At natutuwa talaga ako sa piniprito naming isda. Bali huling pagpiprito na to dahil ito nga'y buntot na tsaka nga ulo ng maya-maya. Abay, tingnan nyo naman yung mata ng maya-maya, masamang makakatingin at medyo ma-attitude. At hindi pa nga kami natatapos pagluluto ay ayan dumarating na nga si ABM at tuluyan na nga natrangkaso. Bali umuwi nga siya ng alanganing oras at hindi na nga natapos ang oras ng klase at maigi na lamang talaga pinahintay ko siya kay Criminology kaya nga nakauwi kaagad. At bandang hapon naman ayan sa wakas nakapaligo na nga rin ako ay natulog naman kami dito sa may baba at katabi ko nga si grade 7. Ay nakakamiss naman talaga yung mga ganitong pagkakataon na nakakatabi mo yung mga anak mo sa pagtulog sa tanghali. At may kuryente na nga rin pala ng mga oras na yan kaya naman habang kami nakahiga ay nanonood nga kami ng TV. Ayun lang, salamat.